Hello guys, good morning and Happy New Year! Ang pupunta lang kami sa Batangas ng aking mister at may ipapacheck lang na aircon yung Nissan. Oh, hello guys, nandito tayo sa S L E X.
Hindi, eh, wala to, wala. Iba yung di turbo.
Ano yung natunog?
Ewan. Yung turbo, yun yung yun yung spare tire na sa likod.
Ah.
Yun yung turbo. Kaya mahal na mahal ko to. <coughs>
Parang electric fan tay.
Na biglang ano,
Yan yan dyan sa loob ng hood.
Padre Pio eh, ang layo. Ang lapit lang noon. Ano lang yun, dito lang sa may turbina ang daan. Layo na nito.
Ah, malayo na.
Oo. <coughs>
Ah.
Ito,
Yan tay. Ganyan kalaki yung ano, Toyota Raize.
ah, ganyan?
Ah.
Maganda. Tuloy-tuloy ang ano tayo. Ito yung uh, dating uh,
Nandito na kami, nakarating na kami sa Nissan Batangas. Hello guys! Katatapos lang naming mag-lunch kasi inuna pa ang paglilinis ng aircon. Dito kami sa Nissan Batangas. Ayan ang aking mga anak. Ayan si Edward Jobs.
Ayan guys, proceed na naman kami sa paglilinis ng aircon. Tatlo na po ang natapos linisin na aircon. Ay, tatlo ba? Apat pala.
Aircon guys, channel? Ha?
Yan guys, tapos na yan. Nalinis na po yan. Ito. Ito guys, pangalawa, nalinis na rin. Ito din, pangatlo. Ayan siya guys. Tapos na din, nalinis na. Ito, pang-apat guys, nalinis na rin. Ayan. Linis na. Ayan. Ito siya guys, panglima. Linisin.
Eh, binuksan mo itong outlet? Hindi daw. Ah, nakabukas na to? Wala naman akong gin... Ah, ayan. Ah. Binuksan ko.
Ah, that's why. That's how. Talikuran na.
Off muna, off.
Ulit lang na.
Yan, yan, yan. Tutukan mo yung filter.
Ito na din. Sobrang dumi.
Tapos, takot ko sa Off tay.
O, ayan guys. Malapit na kami matapos. Nakalinis na rin ang mga aircon dito sa baba. Next time na lang yung sa taas. Thank you for watching guys and Happy New Year! Yan si Mister Edward Jobs. Nakapaglinis kami ng ilang tay na ano, aircon? Anim na aircon ang nalinis. Floor mounted. Thank you for watching guys. Okay guys, nagligpit na kami. Uwi na, nakalinis din kami ng anim na floor mounted aircon. Pauwi na kami. Thanks for watching. Bye-bye.